Yo, what's up mga katinta? This is SAFE Incorporated. Ngayon, naka-encounter tayo ng ano, ng isang kliyente. So, hindi lang siya basta kliyente lang. Isa rin siyang kaibigan. So, first of all, mura lang talaga yung singil ko sa kanya. Gawa ng, syempre, kakilala ko. Malapit din sa akin. So, ayun. Ito na yung nangyari. Sa ibang artist, pumunta siya. Kasi hindi ko naman forte yung gusto niyang ipagawa. Pagdating niya sa ibang artist, nagtanong siya sa magkano niyang design na gusto niya. So, nagbigay si artist ng presyo. Yung, uh, yung design na pinapagawa niya sa akin is kaya ko namang gawin, pero hindi ko piniprepared na pilitin kong gawin. Yun, diba? Mahirap na pagpilitin natin. Masisira din yung pangalan natin. Then, ito na yung nangyari. Pagdating niya sa artist na yun, um, nagbigay ng presyo si artist, tapos namahalan siya. Although standard naman talaga na singil ng artist na yun, na tama lang kasi sa galing niya naman talaga sa pagtatato. Sabi ng kakilala ko sa artist na, ang mahal naman. Sa kaibigan ko o sa tropa ko, mura lang maningil. Marunong din naman yun. Tinanong ngayon ng artist, sino yung artist na yun? Sinabi niya, syempre pangalan ko. Unang-una, hindi, hindi ako nagbababa ng presyo ng tattoo. Binababa ko lang yung presyo sa mga taong kakilala ko, sa at saka mga taong unang nagtiwala sa akin nang ako'y nagsisimula pa lang. Yun lang, sa mga kliyente dyan, wag nyong, kung may artist na kayo, yung presyo na yun, wag nyo nang ipagkakalat yung presyo niya. Kasi hindi naman lahat ng price niya is binibigay lang sa lahat. Binigay niya yung price na yun is para lang sa inyo. So, so yun lang. Um, sa ibang mga artist din dyan, huwag nyo na ibababa yung presyo nyo. Kasi ayun yung i-expect ng iba eh. Kaya ako na-realize ko ngayon na pag nagbaba pala ako ng presyo, i-expect nila na mababa na agad yung presyo ko. Yun lang, charge to experience. Share ko lang. Peace out. Stay hydrated.